Ayun, saktong-sakto. So, nakita ulit natin si Akla. May tatanong tayo sa kanya. Sir, ano pangalan mo talaga? Yung tunay na pangalan mo?
Tawagin nyo na lang akong ano, Akla ng Cavite, yun na yun.
Ayaw niya talaga sabihin yung totoo niyang pangalan. Okay, sir. Kailan pa po kayo naging JoyRide Biker?
Um, last year, uh, hindi ko na matandaan kung anong petsa, basta last year, uh, naging JoyRide Biker si Akla at syempre, naka-aura ng bongga.
<laughs> Okay, sir. Ah, may tanong ako. Kung hindi ka naging lalaki, ano ka ngayon?
Ay! I love that wonderful question! Kung hindi ako naging lalaki, ano ako ngayon? Isa akong hustisya.
<laughs> Hustisya ng ano?
Hustisya, yung panggabi.
<laughs>
Trabaho sa gabi, tapos alam mo na yon, ayun ako. Kasi alam mo, blondie nga si Akla, no? Kaya pak na pak talaga. Isa akong hustisya, legit na hustisya kung ako'y hindi naging lalaki.
Hindi ako makamala. Okay, sir. Okay, sir. So wala kang kita nun kung gano'n ang mangyayari.
Kikita rin naman kahit papaano hustisya nga. Siyempre, mas, mas kikita yung mga ano, yung mga mamasang dyan. Siyempre, may mga hawak sa akin mamasang kasi alam mo na si Akla, gandirit.
<laughs> Okay, sir. May tanong ako. Magkano ang kinikita mo sa pagiging JoyRide M C Taxi Biker?
Ay, check lang naman, ang kinikita lang naman natin ay sapat lang sa pang-uwi sa ating pamilya. Makalinis lang tayo ng one K, eh, Juwela na. Hindi na natin kailangan, ano, hindi na natin kailangan magpagod-pagod pa dyan, ano. Basta luminis lang tayo ng one K, Juwela na.
Sir, may tanong ako. Totoo bang sa pamilya na pupunta ang kita mo?
Ay, syempre naman! <laughs> Syempre, minsan, may kahati. Minsan nandun si, ano, si, si Tisoy, di ba? Kaya yun, minsan nababawasan ng konti. No? Kung minsan lang naman.
Ayun, so inamin din. So ilang taon na po si Akla ng Cavite?
Um, hulaan nyo kung ilang taon, <laughs> mga syuta kayo!
Kailan po- kailan ka pa naging ganyan?
Medyo matagal na. Uh, ano rin yan, um, palaisipan na lang, panoorin nyo na lang yung mga videos ko para para malaman ninyo kung kailan nagsimula ang lahat, mga syuta kayo.
<laughs> So ayun lang, maraming maraming salamat Akla ng Cavite. Ingat ka lagi sa biyahe.
Salamat, Daddy. Ay, bango talaga.
May sideline ka pa. <laughs>
Bango.
Thank you, thank you, thank you, thank you.